Chicken fillet nga ho pala niluto ko din mga kalinggit sa boarding house. Simple nga lang ho pala yung pagkakaluto ko din eh, pero masarap naman ho ari at magugustuhan ho rin ng inyong mga chikiting. Bumili nga ho pala ako mga kalinggit na rin pitso, akin nga ho pala rin gagawin chicken fillet. Pagdating ko naman ho din sa boarding house, ay agad ko nga ho pala rin inintindi at ari nga ho pala ay gagayatin ko. Pinahati ko nga lang ho pala rin sa gitna, tapos pagdating ko naman ho din sa boarding house, saka ko nga ho pala rin gagayatin. Nahihirapan nga ho pala ako magpilay na ring manok at medyo mahirap din nga ho pala magpanipis ng karne. Nagkamali nga ho pala ako ng desisyon mga kalinggit, dapat nga ho pala nung binili ko ari ay pinapilay ko na nga ho pala doon sa binilhan ko ng manok. Dahil nagmarunong si Kalinggit at gustong mahirapan ay siya na rin nga ho pala ang naghiwa na rin. Medyo manipis lang naman ho ng kaunti yung pagkakahiwa ko dini. Pagkatapos ko nga ho palang mahugasan ay maglalagay naman ho tayo ng mga pampalasa ng asin, paminta, garlic powder, tapos halu-haluin lang ho natin para magmix ang lasa. At maglalagay din nga ho pala ko dyan ng breading mix. Ang ilalagay ko nga ho pala diyan ari nga ho palang crispy fry hot spicy. Mas masarap nga ho pala kapag spicy. Tapos halu-haluin lang ho natin para ho dumikit yung lasa sa ating manok. Hindi na nga ho pala ako mga kalinggit gagamit dyan ng itlog at ari nga ho palang manok ay basa-basa pa naman ho. Itatry ko din nga ho pala ring isawsaw din sa breadcrumbs kung didikit nga ho pala. Dahil madikit nga ho pala yung breadcrumbs, hindi na nga ho pala ako gumamit dyan ng itlog. Isa-isa ko nga ho pala rin nila dyan mga kalinggit ng breadcrumbs. Pagkatapos ko nga ho palang mailagay lahat, ay atin na nga ho pala rin lulutuin. Masarap din nga ho pala rin mga kalinggit na ipabaon sa inyong mga anak, lalo na ho kapag napasok sa school. Tiyak na magugustuhan ho rin ang inyong mga chikiting. Magsasalang na nga ho pala ako dyan ng kawali. Kapag nga ho pala mainit na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika, saka natin ilalagay aring chicken fillet. Kapag nga ho pala tayo mga kalinggit ay magpiprito na rin chicken fillet, dapat nga ho pala yung ating apoy ay medyo mahina laang. Kapag nga ho pala medyo brown brown na, atin naman hong balik-balik rin hanggang sa ito ay maluto. Kapag nga ho pala luto na, atin na nga ho palang hahanguin. Kaya nga ho pala ganyan ang itsura na rin ay kaya-engage ko nga ho pala sa mga content creator ay nalimutan ko na nga ho palang may niluluto ako. Kainaman na. Dahil luto na nga ho pala mga kalinggit aring aking nilutong chicken fillet ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ari nga ho palang niluto kong chicken fillet ay hindi naman ho talaga totally sunog. Ang nasunog lang naman ho diyan yung breadcrumbs. Masarap naman ho yung pagkakaluto ko din eh. Talaga namang mapaparami ho kayo ng kain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Kumuha na ho kayo dyan ng bahaw at sumabay na ho kayong kumain din eh. Para naman ho habang ako'y kumakain ay hindi naman ho kayo dyan matakam. Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito na lang muna yung aking vlog at salamat ho sa inyong panunood. Bukas ho uli. Bye bye!